Magandang araw! Handa na ba kayong matuto? Imulat ang mata, buksan ang tenga't isipan, at sabay-sabay nating tuklasin ang bagong kaalaman. Ako, si Ma'am Christina, tuturuan ko kayo ng Araling Panlipunan sa ikatlong baitang.
Kumusta, mga bata? Handa na ba kayong matuto? Kung ganon, simulan na natin. Tingnan ang mga larawan. Ano ang masasabi mo sa mga larawan? Ang mga ito ay halimbawa ng kultura. Sa nakaraang aralin, nalaman natin na ang kultura ay tumutukoy sa kabuuang paraan ng pamumuhay ng mga tao bilang kasapi ng komunidad o lipunan. Tinalakay din natin ang dalawang uri ng kultura. Una ay ang materyal na kultura. Ang mga halimbawa nito ay ang mga kagamitan, kasuotan, tahanan at pagkain. Ang ikalawang kultura naman ay ang di-materyal na kultura. Ang mga halimbawa nito ay ang wika, paniniwala, relihiyon, kaugalian, pagdiriwang at tradisyon. Ang mga halimbawang ito ay mga aspektong kaugnay ng kultura. Ang NCR ay binubuo ng 16 na lungsod at isang bayan na mayaman sa kultura, na dulot ng iba't ibang pangkat ng tao. Ngunit sa kabila ng pagkakaiba-iba, patuloy silang naninirahan ng sama-sama at nagkakaisa. May mga kultura na tanging sa mga lungsod at bayan lamang makikita. At ito ay sumisimbolo sa kung anong mga kultura ang bumubuo dito. Narito ang ilan sa mga larawan at halimbawa. Bamboo organ mula sa lungsod ng Las Piñas. Rizal Park sa lungsod ng Maynila. Pagawaan ng sapatos mula sa lungsod ng Marikina.
Pansit sa lungsod ng Malabon at ang produktong balot mula sa nag-iisang bayan ng Pateros. Ang mga ito ay ilan lamang sa pagkakakilanlang kultural ng ilang lungsod at bayan sa NCR. Ang bawat lungsod at bayan sa NCR ay may kani-kaniyang kultura at ang kanilang kultura ang nagsisilbing pagkakakilanlan ng kanilang pangkat. Kung kaya't, nararapat natin itong ipagmalaki at tangkilikin, sapagkat ito ang pagkakakilanlan ng ating sariling lungsod o bayan sa rehiyon. Hanggang sa muli, mga bata! Sana'y natuto kayo sa ating aralin ngayong araw.
Nawa'y may natutunan kayo sa ating aralin. Hanggang sa muli!